Hi guys! Ganda ng ngiti ni Inday. Binigyan kasi ako ng kaibigan ko na si Julian ng sitaw. O di ba? Libre ulam na, libre content pa. Saan ka pa? Tulad ng adobong manok, ganito din ang ginagawa ko sa sitaw. Sinasangkapan ko muna ng tubig, toyo, bawang, sibuyas at paminta para maging malasa yung sitaw. At habang pinapakuluan ko, ginupit ko na rin tong tokwa na bigay naman ng ate ko. Pag sinuswerte ka nga naman, pati panahog libre. At ngayong malambot na yung sitaw, pwede na tayong maggisa. Gamit na gamit ko talaga tong magic kawali ko. Pwede rin ba mag-init ng tubig dito? Charot. Ang lamig na kasi ng panahon ngayon, ang hirap ng maligo ng walang mainit na tubig. Okay na tong bawang at sibuyas, kaya pwede nang ilagay ang tokwa. At pwede bang mawala itong chicharon? O tingnan nyo, pati papel gusto mailuto. At para lumambot naman yung chicharon, imekos-mekos lang muna natin yan. Okay na to, kaya ilagay na natin yung sitaw. Hindi ko alam kung bakit hindi ko pa isinabay yung sabaw. Hindi naman na kailangan palambutin kasi malambot na. Wala lang, type ko lang. At pagkatapos ilagay, imemekos-mekos lang ulit natin yan. Yan po yung tinatawag nilang sangkutsa para lumasa yung mga sangkap sa sitaw. Ngayon po, pwede na natin ilagay yung pinagkuluan. Nilagyan ko din ng pork cubes para mas lalong masarap. Nakontian ako sa sabaw kaya dinagdagan ko ng tubig at nilagyan ko na rin ng pampalasa. Pampalasa, beke naman. Tuwing magluluto ako, ginagamit kita. Kompleto na po ang mga sangkap nito kaya pwede na natin lagyan ng suka. At syempre, wag muna nating hahaluin. At pag kumulo na po siya, pwede na natin siyang tikman. Oh, ayan na naman ang feeling chef, tumitikim na naman. At halatang hindi na siyahan. Medyo kulang kasi sa alat kaya nagdagdag pa ako. Ready to serve na po ang aking adobong sitaw. Maraming salamat, friend Julian. See you on my next vlog. Bye!